Ayun talaga, good morning, good morning sa inyo, ano. Ito. Ang ating pipino dito, baka sakaling mapapakinabangan na awa ng Diyos. Ayan. Marami ng bulaklak. May mga bulaklak na sila. Ayan, oh. Pakinabangan na. Meron kaya tayo aking baka. Oh, haba na, oh. Haba ng ating pipino. Magaganda ng ano, oh. Malalamba na ang dahon yan, oh. Oh. Oh, ay, oh. Ito ay 2,500 na tinanim. Ay, wag na lang yung 2,500 na ano na binhi. Kung mabuhay ay 1,000. Magtigigisang bunga, di 1,000 eh. Ang isang kilo naman ito ay 4 na piraso. Oh, ito ang aking si Bruno. Ayan, oh. Isang kilo ito, 4 na piraso. Ngayon, ay, san mag-40 lang ang kilo. Okay na, okay. Di ba? Okay na okay tayo dyan. 40 lang ang kilo, eh, okay na. Wala pang, ano, bulaklak lang. Bulaklak pa lang. Anyway, hindi mo tayo nagmamadali. Siguro, ilang araw meron na yan. Ilang mga isang buwan. Ah, wala na, mga 15 days yan, meron na yan. <clears throat> May alpas na yan. Mga ating talong, oh, may mga maliliit, oh. <clears throat> Mga pantanim sa ano, pang kuwan laang, panlaga. Yan, oh. Ating pipino yan, oh. Palaban na sa damo. Di, oh. <clears throat> Very good. <clears throat> Kaya ating ibang pala. Bueno. Awa ang Diyos. Eh, ano rin. Makakabawi-bawi din sa pipino lang, okay na.
Yan oh. Ating papaya malaki na rin. Marami pa akong hakuting gamit dito eh. Kasi ito, ano yun na, sasaulian na nung may-ari. Babalik na yung puhunan niyang isinangla. Na 350,000, 1 hectare ito. 350. Bah, maganda ng ating palay. Natungo-tungo na. You know, marami ding ano. Nanira, atangya oh. Ay, atangya. May atangya. Wala naman. Wala, paminsan-minsan lang. Dahil pisa-pisa oh. Ang bunga. Hindi agad dadali ni Bustano ng pangatangya oh. Madaming pasa-pasa. Oo, oh. Wala yun. Kalbo. Maraming pisa-pisa oh. Sayang. Nadali lang maitim. Nadali lang atangya. Bata pa, matangya na. Ate pipino. Oh. Matangya ang kabila, oh. Lahat naman. Lahat oh. Nadali lahat. Bagay iba, hindi na. Pero marami ang kuwan, nagtulapisin. Pasok ng tubig, ah. Malakas ang pasok ng tubig, oh. Padala rin, oh. Ah, ganda na rin.
Ayos ah. Ano? Ang bandang baba. Ito, oh. Ito, maganda rin, oh. Wala, dapat to, hindi pinatutubigan. Ano na? Oo. Wala ng ulan. Malaking tubig sa sapa. Grabe. Ito, ang ganda, oh. Isang pitak na to. Nagtabas si Butano din eh. Nagtabas si Butano ah. Ganda ng palay ni Butano. Very good. Ay, talagang kuwan. Magandang bunga. Lantay magandang bunga, oh. Ayos. Very good. Oh. Ay, Naldo. Maganda rin, oh. Tirik. Ah, ganda rin ang palay ni Naldo. Ito, ang ganda, oh. Haba. Mahaba ang bunga, oh. Ganda pala itong 413. Ah, 426 ba ito? 4. Magaganda. Okay, ay pabalik na. At ito tayo pauwi na. Ating nabisita ito ating palayan. Ayos awa ng Diyos. Maganda ang recover ating palay, oh.
Ayun, itong ating pipino naman. Ayan. Ating anhin ngayon yan. Ganda to. Sila yung mga patsing-patsing kagat ng ano, hindi agad nadali. Ang atangya. Oh. Maraming ano, tulyapis. Ayan oh. Tingnan natin ito ating pipinuhan. Ayan o. Ating pipinuhan. Konti ang tanim pala dito na Jerry na pipino. Ito 2.5. Ayan o. Kasama sa 2.5. Tayo maliliit na talong oh. Kaganda oh. Nadala ko si Papa. Matitigas na. Matitigas na ang talong oh. Pero kasarap ang panlaga. Yan oh. Tere. Yung atin hindi. Yung atin yung akin yung may ano, may bago na busol ang kwan. Wala, pati sili. Hindi ganong gumanda ang bunga. Oh. Ayan oh. Ating kubo. Tuyo na ang ano. Tuyo na ang ating mga halaman. Ang talong maraming bunga maliliit oh. Ang solar.
Oh, Brad. Mag-record ka. Oh. Dami nga rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Madami nga ito. Ay, ari nga kasi. Tali sa ilong. Shh. Shh. Pacho. Buwang ka dyan. Okay, alright ha. Tayo pauwi na. Ito, ganda oh. Mga kon lamang oh. Ang dami yan oh. Pipino oh. Lahat yan oh. Lantay pipinuhan yan oh. Okay. Ha? Maraming salamat sa inyo ang panonood ano. At yun ang inyong lingkod. Good morning, Papa Ding, ha? Huwag niyong kalimutan panoorin dito sa ating pipinuhan. Ano naging gulayan? Ngayon ay pipinuhan. Okay, alright. Ha? Bye-bye. At magkita-kita tayo muli. Bye-bye, bye-bye.